Ke, sa palagay ko mukhang kailangan mo na rin talaga malaman yung totoo.
Ano yun?
Aalis na rin kami dito ni Niño.
Kailan niyo plano umalis?
Hi, Emily. Um, siya pala, ang daming kwento ng kapatid mo tungkol sa'yo.
Naiyak talaga ako pag naalala ko si Emily. Siya na lang kasi natitira kong pamilya simula nung iniwan kami ng mga magulang namin.
Kahit lalaki pwede umiyak. Lahat naman tayo may karapatang ipakita yung tunay na naramdaman. Dito lang ako.
Ramdam ko naman eh. Dati ba, alam ko na iba yung gusto mo. Tigilan na natin to. At salamat sa lahat.
Mama, ayoko po umalis ng Bukang Liwayway.
Alam talaga ninyo. Hindi natin pwedeng suwayin ng mama. Mama mo, di ba? Tsaka, ang bata, kailangan kasama ng nanay.
Di po ba mama ko na rin kayo? Ayaw ko din kayo iwan, Mama eh.
Salamat pala ah, sa pagtulong sa akin mag-ayos dito sa kapilya.
Walang anuman. Maraming salamat din sa pagsama mo sa akin sa puntod ni Emily.
Wala yun.
Um, Hershey, sandali lang ah. Meron lang akong gusto sabihin kay Lolo Mars. Lolo Mars, alam kong sandali lang tayo nagkakilala pero may gusto akong sabihin sa inyo.
Uy, ano yun?
Lolo Mars, pwede ho ba akong manligaw kay Hershey?
Hindi ko kilala yung mga nakakulong na yan na nagsasabing ako raw ang nag-utos sa kanila para gumawa ng masasama. Eh, malamang sa malamang, pakana yan ng kalaban. Dahil alam niyo naman, marumi ang kalakaran dito sa ating politika.
Pero Mayor, naninindigan itong isang kakandidatong konsehal, si Mister Victor Deogracia, na legitimate ang written statement ng babaeng nagpakilalang si Tessa.
Hindi na katakataka yun. Dahil gusto niya, kasi siyempre kalaban namin sila. Gusto niyang manalo para maging konsehal. Pero alam niya na napakalakas ng aking slate, kaya gagawa lang yan ng mga alingasngas, mga kwento, para siraan kami. Para makapasok siya sa Magic twelve. Pero, eh, lumang style na yan. Lumang strategy na yan. Lumang tugtugin.
Kilala niyo po ba itong si Mister Victor Deogracia? Baka po may personal na galit kayo sa isa't isa.
O, paano ba yan? Eh, magmi-meeting de avance na si Victor. Eh, ilan pa lang to, oh. Ang dami pang hindi tapos.
Kuno, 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 Chona, Chona, Chona. Kumalma ka.
Oo nga.
Paano naman ako kakalma? Eh, baka tapos na ang eleksyon. Hindi pa tayo tapos dito sa mga gamit.
Huwag ka mag-alala. Uunahin muna natin yan.
Oo, madam.
Ha?
Ginagandang ko eh. Oh.
Okay.
Ayan.
Dahil sa bumait na ako at uh, dahil sa magkaibigan na tayo, mag-chill na lang ako.
Hmm? Tama. Very good ka dyan.
Okay.
Ay! May naisip ako sa meeting de avance, may gimmick ako naisip na kailangan may ano eh, may um, performance level, may entertainment, di ba?
Oh, ano yun? Oh. Ay,
Oo.
Para...
<coughs> Ay, naku naman, Gege, ikaw na yung nagpaparinig ka pa. Eh, pwede mo naman akong diretsuhin. Pwede, pwede naman. Di nga lang ako nakapag-ensayo masyado, pero sige, okay lang.
Uy, wag kang asumera. Hindi ikaw ang tinutukoy ko, te.
Oh?
Eh, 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 kung hindi siya, sino?
Oo nga. Ako naman pinaka-talented dito sa Bukang Liwayway.
Well...
Hello, hello, hello! Nandito na ako!
Ayan, siya! Ay, siya!
Ay, Aling Gloria, magandang araw ho.
Ah, hi, Gloria. Ah, so, okay lang ba sa'yo na kumanta para sa meeting de avance?
Eh, oo. Game na game ako dyan.
Ay, naku, salamat ha.
Aba! Ay, Aling Gloria, ay pag kailangan nyo ng backup dancer, ay, kaya-kaya namin ni Badong yan.
Oh, wow. Wow.
Pwede, pwede yan. Okay yan.
Ah, game ka talaga, di ba? Uy! <laughs> Ibang klase.
Yun pa?
May pasok ka pa din talaga na sa ano.
Thank you, ha.
Oh, anyway, tapusin na muna to para makapag-rehearse
Ay, apa, apa, apa. Okay, okay, okay.
Oh, sige, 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 sige.
ng dance number tsaka song number. Kasi, oh, di
O, sige,
Kahit, kahit
ba?
maupo ka muna.
walang rehearsal, magsasabay kami.
O, sige.
May maitulong
Oo.
Performance level dapat to.
ako dito.
Glo ganda, ganda. Isip ka na ng kakantahin mo.
Hayaan mo, okay lang.
Okay. Pero mauna muna to.
Ano ba spelling ng ano ni Sir Victor?
Oo. Ano ba ang kulang?
Deo Gracia.
Ayan, oh.
O, parang nagdisgrasya.
Ayan. Hindi, madam, huwag ganun.
Oo.
Deo. Okay, okay, okay.
Ah, pagkasyahin mo, ha?
Oo nga, madam eh. Pero, eh, madam, kailangan perfect.
Ang bagal mo. Naku, ito naman, ma-stress na naman ako.
Huwag ka na ma-stress.
Eh, bakit naman kasi kulay dilaw?
Masalubsob dito. Okay lang ba?
Wala namang makakakita niyan.
Nakakalungkot naman. Wala na nga si Kring Kring. Tapos aalis ka na rin.
Oo nga. Mawawalan na kami ng isa pang best friend.
Oh? Ano mawawalan? Hindi porket aalis na ako ng Bukang Liwayway, hindi na tayo magbe-best friend. Hindi naman mawawala yun, no? Tsaka, enjoy na lang natin na andito pa ako.
Peer. Peer.
Oh, Biboy, alis ka na?
No, Brad, mauna na rin ako eh.
Uy, ah, akala ko hindi ka na tumuloy. Eh, di ba, kaya nga ako hiniwalayan ni Kakay dahil sa...
Hindi, Brad. Kaya nakipaghiwalay si Kakay kasi hindi pa siya ready sa relasyon. Siguro na-pressure siya sa pangungulit sa atin. Tsaka nakikita niya rin nag-aaway tayo eh.
Siguro nga.
Kaya siguro kailangan lumayo muna ako. Kailangan ko rin ng panahon para sa sarili ko eh.
Totoo na ba talaga to?
Totoo na to, Brad. Naantay na rin ako ni Mami.
Ingat ka, Brad, ah.
Ingat ka rin, Brad. Wala na tayong tampuhan, ah.
Oo naman.
Ano?
Ako po ang inyong lingkod. Dala ay pagbabago. Wala sa pera, wala sa popularidad, ang pagkakawang gawa at pagsisilbi sa tao.
Ayos yun, ayos yun. Maganda, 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 maganda yun.
Ayos yun? Ano pa kaya pwede natin dagdag? Paglaban sa korupsyon, pagdating din sa mga makapangyarihan na pwede tayong maging tapat sa paglilingkod. No? Mga ganun pa, no?
Pagsugpo ng mga abusado.
Tama, Nay. Pagsugpo ng mga abusado. Tama.
Kay Victor!
Uy, Niño. Ah, sige po. Kakausapin ko lang po si Niño. Salamat po ah, sa pakikinig. Sige po. Ano yan? Ikaw, baka dito. Mm.
Gusto po sana kasi kitang kausapin.
Ganun ba? Tungkol saan yan?
Alis na po kasi kami ni Mama sa isang linggo.
Ganun ba?
Opo. Alam ko po kasi na magiging busy na po kayo sa mga susunod na araw. Kaya pinuntahan ko na po kayo. Nang sa ganon, makapagpaalam po ako na maayos. Medyo nalulungkot nga po ako sa naging desisyon ni Mama.
Ay, alam mo, una-una sa lahat, gusto ko magpasalamat sa'yo dahil pinuntahan mo pa ako para formal na magpaalam ka sa akin. Huwag ka na malungkot. Naiintindihan ko, huwag ka mag-alala. Kasi wala namang magulang ang gusto mapahamak yung mga anak nila. At saka, panigurado ako, yung mama mo gusto lang niya kung ano ikakabuti mo. Alam mo Niño, naniniwala ako na ang Diyos, dadalhin niya tayo kung saan tayo nararapat. Katulad ko, sino ba mag-aakala na mapapadpad ako dito sa Bukang Liwayway? Di ba? At sino rin na mag-aakala na sasabak pala ako sa pagpopolitika? Eh dati, di ba? Paano mo ako una nakita? Naglalasing lang, nandiyan sa kanto, nagwawala. Di ba? Walang direksyon ng buhay. Kaya Niño, hayaan mo lang. Magpadaloy ka lang sa agos ng buhay.
Salamat po kay Victor.
Kaya miss kita.
Namiss ko rin po kayo.
Dito!
Mm-mm.
Parang kulang, Tess. Ayan, dagdagan pa. Ito, ito na, ito na. Okay. Hawakan mo, ha. May, i- ano mo pa, i-stretch mo. Yan, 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 te. Yan. Yan.
Miss Hershey, pasensya na po kayo.
I, ano mo pa. Ay, oh.
Na-late po ako, ah.
Naku.
Ate Tess, ako na dyan. Sige na.
Ay, oh, sige, sige.
Ako na dyan.
Ito na lang.
Sorry talaga.
Okay lang. Diyos ko, alam ko naman pinagdaanan mo. Hindi madali yun.
Salamat po.
Ayan, konti na lang. Ayan. Ay, mm, teka. Dumaan si Biboy. May pinabigay siya.
Si Biboy?
Ay, ito, oo. Oo, wala, baba mo muna yan.
Ah,
Para sa'yo daw.
para sa akin.
Dear Kakay, habang binabasa mo to, marahil ay wala na ako sa Bukang Liwayway.
Sorry kung hindi na ako nakapagpaalam ng personal. Dahil alam ko mapipigilan na naman akong umalis kapag nakita kita. Nagdesisyon akong tumuloy ng umalis ng Bukang Liwayway dahil sa palagay ko ay kailangan na natin ang panahon para malayo sa isa't isa. Hindi kakayanin ng kalooban ko na mahalin ka habang alam ko na may nasasaktan tayong ibang tao. Kaya mas minabuti ko na na ganito. Salamat. Salamat sa lahat, Kakay. Hanggang sa muling pagkikita.
Kakay? Okay. Okay lang yan. Okay lang yan. Bata ka pa. Tsaka pasyen- pasensya ka na sa amin ni Kisses, ha? Kung dati pinipilit ka namin talaga mamili sa dalawa, eh baka yun talagang tama pala yung ginagawa mo. Kailangan mo ng oras para mag-isip. Pasensya ka na.
Wala po kayong kasalanan, Miss Hershey. Siguro nga, masyado lang talaga ako nagpadala sa emosyon ko. Tama po kayo. Siguro nga ngayon, dapat mas pagtuunan ko ng pansin yung sarili ko.
Okay lang yun. Iiyak mo lang yun.
Lord, ayoko po po sana umalis ng Bukang Liwayway. Dahil po sa pangako ko kay Lolo Mars. Pero mukhang hindi ko na po matutupad yon. Kayo na po ang bahala sa mga taga-Bukang Liwayway. Kung sakaling aalis na kami ni Mama.
Saan na ba yun?
Siyempre, alam ko dito.
Hoy, hoy, teka nga. Asa na ba si Sir Victor?
Ay, naku, papunta na po yun kasi sabi niya kanina, dadaan lang siya sa puntod ng mga magulang niya.
Ay,
Pero papunta na yun.
Pero Ate Isabel, parang tagal naman.
Oh.
Bakit naman ganito ka-late? Pero alam mo, kinakabahan talaga ako. At minamanifest na maging matagumpay yung hindi avance na to. Ganda ng kulay.
Kakabahan. Mm-mm, naku, magtiwala lang tayo, ha? Magtatagumpay din po to.
sana nga.
Magtiwala lang tayo kay Victor.
Eh, asa na siya?
Kaya nga eh. Saan na ba?
Excuse me po.
Excuse me.
Excuse me lang ha. Dadaan ang
Ay, si Mang...
Ay, hello!
madam.
Hi! Ah, si Gloria at si Gege nandito na ba? Kasi alas otso ang usapan namin.
Ay, eh, madam, ay, relax ka lang. Ay, huwag ka masyadong atat. Kakarating lang natin. Baka nandyan lang yung sa kanto.
Hindi dapat silang nauna.
<laughs> Oo nga eh. Actually, maaga nga po kami nagsara ng karinderya. Kaso, ewan din namin.
Oo.
Nagulat nga kami, nauna pa kayo eh. Pero, balita ko, paano yung pandangal ka daw ni Sir Victor? At ang ganda-ganda mo
Oo.
Opa!
dyan. Ang ganda ng kulay.
Oh, simple lang, ha?
Mm. Kala mo ikaw yung tatakbo. Oo.
Pang-outdoor.
Diba? <laughs> Outdoor, outdoor lang.
Oo,
Ganda.
Pang-muse kasi, pang-muse.
yan.
Mm.
Oo.
So, chill lang tayo. Kaya yan.
Oy, oh, sige, sige, mag-chill lang ako. Mag-chill lang ako. Pero asa na siya?
Hindi ko nga rin po alam.
Ah, sige, chill lang.
Sabi lang, madam, relax lang.
Sir Victor nga, wala pa eh.
Ang inyong ano, placard.
Pero, ayusin na lang natin. Check natin kung maganda na talaga yun, di ba?
Oh, relax lang po tayo, ha?
Papunta na yun.
O, sige,
Itaas lang, ha?
Okay na po.
ayusin nyo. Handa na ba kayo?
Malapit na po.
Boboto natin si Victor, tama?
Itaas lang ng itaas, ha?
Malapit na siya.
Feeling ko kailangan natin tawagin Sir Victor, Sir Victor.
Ayan na.
O, sige. Sir Victor! Sir Victor! Sir Victor! Iboto si Sir Victor!
Sir Victor! Sir Victor! Sir Victor! Sir Victor!
Dapat may dance step.
Sir Victor! Sir Victor!
Yan!
Victor!
Thank you, kuya.
Salamat. Ay, naku, naku, naku! Bilisan na natin. Ako, bubungangaan na naman tayo ni Chona.
Naku, maiintindihan naman niya siguro yan. Eh, syempre, alam naman niya, kinailangan niya munang magsara ng tindahan. Tsaka, di ba, nagbago naman na rin yan si Chona.
Mamay, huwag niyo nang awayin sila Madam Chona.
Uy, joke lang naman yun, joke lang.
<laughs>
Oo, ang hindi lang magbabago sa babaeng yun, mataas pa rin yung high blood.
Ganun.
Mm-mm. <laughs> Ay, nako. Excited na.
Ito na lang, kuya. Okay. Salamat, salamat. Ito. Salamat, sana. Thank you po. Ay, Gege. Ano po? Ay, ninyo.
Sir Victor, dito na pala kayo.
Opo. <laughs> Pasensya na, dumaan pa kasi ako sa puntod ng mga magulang ko. Alam niyo na, kailangan ko humingi ng gabay para sa gabing to.
Alam niyo, excited na, excited na excited na kami kasi nga naman, Victor Deogracia, pag-asa ng Trinidad!
<laughs> Salamat po, salamat po. Ano?
Mama,
Tara na.
Mm.
gusto ko po na, no?
Ay.
Ah, sige, bilang kita. Tara, sandali lang, ah.
Ah, hindi, sama, sama muna
Bili lang.
Sige, sama na po kami.
kami para sabay-sabay tayo sa loob, okay?
Ah, tara.
Halika.
Ah, nak, tara.
Ano ba flavor meron dyan?
Oh, parang pati ako gusto ko to, ah. Kuya, isang scramble nga po. Hmm. Masarap yan, anak.
Sir Victor, andyan na po pala kayo. Marami na pong tao nag-aantay sa loob. Ando na rin po sila Madam Chona.
Sige po, sunod po kami.
Sige po, sir.
Tamis lang. Okay na din yan. Sige, mauna na kayo. Sandali lang to, ha?
Mm, enjoy your scramble.
Sige. Sige po.
Sige, sige.
Oh.